Bro, nandito kami sa, ang ganda ng tinayo na ito.
Ang ganda, oh, parang siyang ano, parang barko.
Parang barko. Yan oh.
Tapos may puno pa po sa gitna.
May puno pa sa gitna.
Ayan oh, si LIZA oh. Ayan.
Oh, may kantahan pang video okay.
Oh, ito, video pa na. Oh, tapos ito, Ito, karugtong ng falls to.
Yan ang falls. Karugtong ng falls.
Nandun banda po ayun.
Nandun ang falls.
Banda. Umaagos lang po dito ang tubig. Ayan. Ganda. Oh, malinaw pa nga dito. Ang ganda oh. Tubig, no? Malinaw dyan banda ang tubig. Ayan. Oh, picture tayo dito sa may puno.
Nyo.
May music. Ayun. Salamat po sa mga gabay na nangahan dito. Maraming maraming salamat. Salamat.
Ayan, mga bro, mga sis.
Ayan, dito tayo dito.